17 years akong tapat, isang halik lang, nagbago ang lahat. I'm 35 years old, married for 5 years. Total 17 years na kami ng asawa ko. Masaya ang pamilya namin. May tatlong kids kami. Never nag-cheat sa isa't isa. Loyal at faithful kami pareho sa isa't isa. Lalo na ako. Nag-decide ako mag-abroad. Malungkot sa una, first time ko eh. Miss ko pamilya ko. Pero naging okay naman kasi constant ang communication namin mag-asawa at mga anak namin. Masarap ang buhay dito sa Al Ain. Madaming bagong tropa na nakilala. Malaya kang uminom dahil andyan lang naman ang bilihan. Malaya kang gumala dahil sarili mo ang oras mo sa bahay. Nag-uupa ka eh, hindi ka accommodation. To make the story short, sa palagian namin pagiinom ng tropa, hindi ko alam na may isa palang tao na fall sa akin. Wala po akong alam kasi hindi ako naghahanap, hindi rin ako interesado. Alak lang sa akin, masaya na ako. At the same time, kapag get together namin, lagi kong ka-video chat ang asawa ko. Ito na nga, one day, si Guy, nagsabi sa akin na gusto niya ako. Halos di ko pagets ang sinasabi niya. Inulit-ulit niya. Nagulat ako. Sabi ko, why? No. Kasi asawa siya ng friend ko at ibang lahi po siya. Hindi talaga ako attracted sa ibang lahi. Pero nung time na nagsabi siya at niyakap pa niya ako at akala ko magbebeso-beso siya, nag-kiss pala siya. Grabe yung gulat ko. Pero naging active dugo ko sa buong katawan ko. Ayaw na gusto. Yung pakiramdam na ganon. Takot, pero wanna try. Nabuhay ang dugo ko. Dampi pa lang ng halik yun at hawak sa bewang ginawa niya. Diyan po nagsimula ang lahat. The next day, pumunta uli siya sa akin bago ako pumasok sa work. Humingi siya ng halik. Pinagbigyan ko. Pa-virgin pa nga dahil di ako lumalaban eh. Pero siya, uhaw na uhaw. Pumasok ako sa work na kinikilig. Next day naman, dyan na po may nangyari sa amin. Kasi parang natakam talaga ako sa ginagawa niyang pag-kiss. Lumaban na rin ako ng halik. That's the sign na gusto kong ginagawa namin. We had hindi lang madalas kasi may asawa siya at best friend ko pa. At naghahanap kami ng time to be alone. Bibihira mangyari yun. Next na may nangyari sa amin, that was my off. Pumunta uli siya sa akin. This time, kinain niya na ako. <laughs> Di ko sure kung mahal niya ako. Pero nararamdaman ko naman. Nag-iingat lang siya na baka mahuli ng asawa niya. Madalas niya akong yakapin na mahigpit. Halikan sa lips, forehead, cheeks. Lagi niya sinasabi, I miss you. Take care always. Madami pa nakakakilig moment na ginagawa namin. Hindi lang. Kaya parang nafo-fall na ako. Pero alam mo yun. Pero di ko alam. Diyos ko po. Hindi ko alam bakit ko hinayaan na mangyari to. Why do I allow myself to do this? Di ko iniisip ang asawa ko. Patuloy pa rin ginagawa namin ngayon. Magkikita pag may time. Ganito pala ang kabit. Dati galit ako sa kabit eh. Ngayon, kabit na rin ako. Gwapo siya. Malaki katawan, mabango kahit na Indiano siya. Ang ganda ng mga mata niya, brown. Ang ngiti niya, makalaglag panty. <laughs> Hahaha, ang landi ko. Anong gagawin mo kung ikaw ang nasa sitwasyon niya?